Hello! Guys, dali na mo kay magtinda na ta.
Halo gud ang kuan oh. Halo ang nalibat.
<laughs> So di ako karon.
Guys, unta ingani na naman kainit ang atong gugma, guys.
<laughs>
Tug init ba, init init sa panahon ba.
Lagi. Kay og bugnaw na, Sao na lang.
Wa na tagigan.
So today guys, sobrang init talaga dito sa amin ngayon. Hindi matatawaran ang init ngayon. Pero okay lang kasi kaysa maulan, mabagyo, wag naman oy. <laughs> Yun ang kinakatakutan <laughs> namin, yung bagyo. <laughs> Kasi talagang ano talaga, magliliparan na naman yung mga bubong, matutumba ang mga puno, marami ang mawawasak, no? Hindi lang ang iyong damdamin, hindi lang ang iyong pagkatao, syempre mawawasak ang komunidad. And back to zero na naman kasi wala na namang kuryente, walang wifi, and pahirap din sa tubig, no? Kasi nga mapuputol lahat ng mga linya pagka ganun. Kumbaga, magsisimula ka na naman sa una, maghihintay ka na naman ng ilang linggo, ilang buwan bago magkaroon ng kuryente. Kaya maigi na ang ganito yung mainit, no? Kasi sadyang natatakot na kami pag naulan, pagka bumabaha, di ba? So ngayon, libre ang mga tao magnenegosyo, magtitinda ng isda, at kami naman dito ay magtitinda rin. Kasi nga, mga tao dito guys nakakarating dito, lalo na ngayon na mainit, no? Sasakay lang sila ng kanilang motorsiklo at makakarating na sila dito. So ngayon, yung mga itlog namin guys, ayun. Hindi pa siya nadagdagan ngayong araw kasi hindi pa dumating ng nag-harvest doon sa farm. So hinihintay pa namin.
Na dumating ang mga stocks ng itlog kasi nga marami na rin ang nagpapa-reserve kung ilang tray ang sa kanila. No? So ngayon, standby lang muna tayo dito sa tindahan. And 5 o'clock or 6 o'clock is magsasarado na at makakauwi na rin kami. Okay? Ay!